Hello guys! Good afternoon! Welcome to my channel, Noh Yena! Nandito po kami ngayon sa City 7. Ayan. Ganda ng mga building dito, guys.
Ay, my arm.
Dito kami, bili kami ng flowers. Ang mga kiddos ay bibili ng flowers. They want to buy something. Gang, museum ba yan, agang, oh? Be, museum.
What? Are you nice red?
그건 15,000원.
15,000원.
그건 12,000원.
Want to buy?
10,000원짜리인데 왜? 그 10,000원짜리입니다. 다섯 개 3,000원 삽니다. 10,000원짜리.
아니, 왜 10,000원짜리 아까 8,000원
여기는 8,000원짜리, 여기 8,000원, 8,000원, 이거 8,000원. 요거는 8,000원.
Ay!
예, 예, 이거 10,000원짜리. 10,000원짜리.
Mama, what do you want?
예.
집에
요거 7,000원.
Yung mix tani nga. Yung mix.
Mama, no nice, no?
Be? Nice.
I don't like.
<laughs> Ha? Meme, I see.
아빠 뭐라 했어?
고맙다 그랬지, 아빠가.
뭐라 그랬어?
아빠 고맙다 그랬지.
뭐라고 했는데?
주인이 이렇게
사진 찍어도 되냐고 물어봤어?
아니, 그거야 뭐 상관이 없나.
뭐라 했는데 아빠한테? 아빠 뭐라 했어?
고맙다 그랬지. 이런 데 갖다
Yan ang inyong kinbakal.
아빠가 왜 고마워? 뭐라 했어? 그랬어?
그 사람이 아이고 고맙습니다.
아빠 강아지 키우는 사람 안 좋아하잖아.
안 좋아하지만 그래 난
Ito guys, yung lugar na to, malapit lang to sa amin, guys. Diyan lang kami sa kabila, oh. Ganda dito, oh.
그래 완전 훌륭해.
Mayroon pala dito, ano, oh, church.
그래서 빨리 나타나 이 캐치만 거 아주.
싫어하잖아. 완전 예쁘고. 피겠다. 저 아저씨도 저기도 많나? 좋네. 싸게 팔고. 원래면
<laughs> 많이 들어오는 거기 사 먹어.
Ayan guys, ayan dito. Dito kami pauwi na po kami sa bahay. Malapit lang yun ditong lugar na to. Very ano siya gani. Ano siya ba? Accessible siya sa lahat na ano, may mga bank, tapos may mga maraming mga restaurants.
나 봐봐, 이제 나 봐.
Dito po.
나도 핸드폰 속
Ayan, sa kabila na yan yung bahay na namin. Diyan kami nakatira, guys. Parang barangay-barangay lang.
뭐라 했지,
Ayan.
전방에 사고 다발 주의 구간입니다.
필터 보면 안 본다.
Ang ganda ng ano dito. Ayan, ang ganda. Ayan. Yan sa paligid niya, ganyan yan. Oh, ayan.
뒤에 있거든요.
Ayan. Ayan guys, ang may ngalan na 365, ano yan siya. Dentist. May mga ano dyan. Dental clinic dyan. 365, meaning to say, wala silang close.
뭐 먹네?
Sushi.
Ayan.
지랄.
No more eating.
스시 먹으면 쭉 뭐야?
Tapos, dito sa kabila guys.
쌤, 펑크 패션이 뭐야?
Ayan. Ah, slowly up. Oh, no more parking oh. No more customer sila, no?
지금 식사 시간 아니잖아. 5시.
Adya. What time is it?
5 o'clock.
5 o'clock.
6시나 7시나 돼야죠.
Ang mga kahoy walang dahon kasi winter. Winter, guys. Ayan. Be careful, yobo. Dito naman sa gilid mayroong PC Bank. Computer Center. Ayan.
야, ang fit mo.
Si Apa always not follow the rules. Gagreen na dapang yan.